Hello guys, have a nice day! Tara, sabayan nyo kami. Mag-shopping kami ng kasama ko. At pinalabas kami ng amo namin dahil mag-shopping kami dyan sa gratis. Kasi seventy percent off. Sabi niya, mag-budget lang kami ng isang libo at siya nang bahala sa bayad. Kaya guys, sabayan nyo kami doon sa loob. Tara, for sure madaming tao. Imagine mo, seventy percent, fifteen percent lang ang babayaran mo. Tara, pasok tayo. Ayan, tingnan nyo guys, ang presyo, fifty-seven na lang, two hundred thirty, naging fifty-seven na lang. Ang laki talaga masisave mo dito guys. Kaya sabi ni ma'am, pumunta na kami agad. Baka maubusan. Ay, hindi naman maubusan. Ang dami naman din kasi. Kaso lang, syempre, sa dami ng tao, konti na lang naiwan yung iba. Ayan guys, pumila na kami. Bilis-bilisan lang namin kasi syempre, uuwi pa yung, may trabaho pa yung kasama ko. Ako okay lang, alas dos pa naman ako aalis. Ayan, ayan na yung God, pinamili ko ang dami. Ang budget namin is one thousand. Ayan, yung, ah, total sa akin is one thousand one hundred. Binayaran ko yung one hundred, yung isang libo sa amo ko. Ayan. Diba? Nalibre na yung mga personal na gamit natin. Yung shampoo ko is pang lalaki kasi nagkakadandruff ako. Yan yung mga, ang dami, ang dami namin nabili kasi ang mura. Lahat pang personal ko yan. Diba? Lotion with sunscreen, collagen para sa buhok. Maswerte tayo sa amo guys dahil mapagbigay ang mga yan, hindi madamot, lalo na din sa pagkain. Kami wala yung problema dito. Mapagbigayan sila. Hanggang dito na lang po. Bye!